Magandang hapon po mga ka-farmers. Ito yung ating hinanda sa ating birthday. Nakalima ako. Nakalimang supot na semento ang aking hinalo. Ang aking hinandang hinalo. Yan. Sabi kasi nila, huwag daw ako magiinom ng alak. Anong gagawin ko ngayon? Kaya ito ang ginawa ko mga idol. Kaya, nag-flooring ako. Dahil dito ay pumuputik pagka umuulan. Ayan. Nag-flooring akong mag-isa. Ayan. <clears throat> At ito, ni-refer ko itong mga nabungi-bungi ng bagyo na riser ng hagdan. Yan. At dito naman sa loob, ito ang inuna ko kaninang umaga. <clears throat> Yan mga ka-idol, mga ka-farmers. Ito na yung kinalabasan ng aking hinandang halo. Semento. Semento ang aking hinanda. Yan. Ang kinain nito na semento ay tatlo. Tatlong supot. <clears throat> Tapos sa labas ay dalawa. Bali lima. Lima na semento ang aking naubos maghapon mga idol. Yan. Ito yung kinalabasan ng aking birthday. Naghalo maghapon. Yan. Ito ang aking hinanda. Naghanda ng Hahaluing semento. <laughs> Yan mga idol, yan. Luwang hanggang sa labas. <clears throat> Hanggang dito mga idol. Yan. Yun. Pati doon. Kasi dito nagpuputik pagka umuulan. Dito lang ang ating video, ang ating vlog. Ito ang handa ni Tabak Farmer mga idol. Maghapon na naghalo ng semento. Pagpaumanhin niyo ng aking birthday. Walang pumunta. Kaya ito, naghalo na lang tayo ng semento. Okay, bye-bye.